Good afternoon everyone and welcome to Elparaiso. So this afternoon, another update will be given, no, sa mga aking kaplantito, no, dyan. So this is another update of my garden, Elparaiso. But before that, for those who are new to this channel, I want you to subscribe and then hit the notification bell so that if I have new videos relating to growing and cultivating orchids, you will always updated. So this time, I will give you a short update. No, this is a quick walk here at Elparaiso and let us try to see ano na po yung mga pagbabago, no, na nangyari after the last update I have had, no, with my garden. So this time, dito tayo sa may mukara na mga portion. So ito yung aking surviving na Cristilo Red. Okay, so meron na po siyang mga ugat. And then ito yung yellow aranda, no? Ito yung yellow aranda na I think this is a binigay, no? This is a freebie of Sir Neil. Tingnan ninyo, no, maganda na po ang kanyang mga roots. Napaka-healthy po nila. Okay. So another Mokara. Okay, so this is, no, ito ay, no, this is Imokara. Tingnan natin kasi baligtad po yung kanyang ID. Okay, ayusin natin. Okay, so yan po ay Mokara and ito ay binigay sa akin ni Sir Jonaldo Palpagal, no? A friend of mine in Leyte, Sir John, o tingnan mo yung mukara na binigay mo sa akin. Napakaganda na po ng kanyang mga ugat. Okay, so here another mukara. No, ito yon. So baliktad na naman. So tingnan natin yung ID. So this is Cyan Bangtin. Ito rin ay privy, no, sa Sistuna Garden. So try to look at this, no, yung kanyang ugat ay dumikit na doon sa kawayan na nilagyan ko sa kanila. And then napaka-healthy po ng kanyang mga, okay, root tips, no? Birding birdie po ang kanyang mga ugat. So yan, tingnan ninyo. Mas malaki na ito ngayon, no, from the time na binigay ito sa akin ni Sir Neil. Okay, so ito yung mukara ko dito sa garden na, okay, kabubulaklak lang. Okay, pinutol ko na yung kanyang spike kasi patay na. Pero tingnan ninyo, napaka-healthy po ng kanyang mga ugat. So, ito yung mga iilan sa mukara na mayroon ako dito sa El Paraiso. Next, tingnan natin yung Marie, no? Ito yung Marie na nabili ko kay Sir John. Okay, so V Marie. Okay, tingnan ninyo. Meron po siyang napaka-healthy mga ugat. So, tama nga yung sinabi ni Sir Jonaldo na maganda ang magiging tubo ng Marie pag ididikit natin sila sa kahoy. Okay, so dinikit ko siya sa buhay na mulberry. Tingnan ninyo ang kanyang mga ugat. Napakaganda po. Okay, napaka-healthy po nila. So I hope na this will thrive, no? Mapaparami natin ito dito sa garden para soon makapagbenta na rin tayo, no? Magbibenta tayo ng mga kikis nito. Maganda po itong Marie. Sunod natin yung <clears throat> Vandaluki na binigay sa akin ni Sir John. Okay, so ito yung Vandaluki. Yan po, yun. And then tingnan ninyo, napaka-healthy po ng kanyang mga ugat at napakalalaki po ng kanyang mga ugat na nakadikit na po siya doon sa kawayan. Actually, nilagay ko sila sa full sun, okay? Kasi dyan, no, tinanggal ko ang net para itong aking mga banda, tiret at saka vilchos ay maiinitan sila. Okay, so alam naman natin na maraming kahoy dito. So ito ang dahilan kung bakit tinanggal ko yung net dyan sa ilalim at saka nilipat ko itong aking mga vilchos at saka tiret na mga vanda dito sa portion na ito, no, para talagang masilip sila sa init. Okay, so yan po yung aking Vanda Loki. Okay, so napaka-healthy po ng aking mga Vanda dito. Tingnan ninyo. Okay, napaka-healthy po nila. And then yung iba meron na po siyang spike. No? So I think nabili ko ito sa Sistuna Garden. However, no, medyo hindi pa po sila nakaka-recover. However, titingnan natin, no, pag magkaroon na sila ng maraming mga ugat, makaka-recover din po sila. Okay, so tingnan natin yung limbata na binigay sa akin, na hindi binigay, no, binenta ito sa akin ni Sir John. Yan po yung, okay, yan po ang Vanda Limbata. Napaka-healthy na po, meron ng mga napaka-healthy ugat. Tingnan natin dito banda. Yan po, and then medyo meron na siyang bagong dahon na tumubo doon sa pinakaitaas. Okay, so ito po yung portion na kung saan makikita nyo ang aking mga dendrobium. Some of my waling-waling has been hanged here. Yan po, no? So medyo nakaka-recover na po ang garden. So aantayin na lang natin, sabi ni Sir Neil, <clears throat> no, 6 months to 1 year, magkakaroon na sila ng mga sari-sarili nilang mga flowers. Okay, next, punta tayo doon sa portion kung saan nilagay ko ang aking mga waling-waling. Okay, so yan po. No, narito po yung aking mga local crosses, mga waling-waling. So katatapos ko lang po na mabigyan sila ng balance fertilizer, no? Kasi sabi ni Sir, ni Ma'am Honey, maganda talaga ang balance sa kanila. So nakikita ko naman kasi every Sunday nagbibigay ako sa kanila ng balance fertilizer. Nakikita ko naman yung resulta, naging maganda po ang tubo ng kanilang mga ugat, no? So tingnan ninyo. So meron ng mga ugat yung mga lumabas doon sa square pots. Okay, so yan po. So yun ang aking FB MFB 116. O, napaka-healthy na. Meron na siyang isang napakagandang kiki. Yung aking 153, meron din siyang kiki. So sabi nga doon sa live, after 6 years, kasi mas marami dito sa akin yung mga seedling type na waling-waling. So sabi doon sa aking mga no, mga buyers sa Sistuna Garden na mahilig talaga sa waling-waling. So After 6 years daw, no, magpapagandahan kami kung ano na yung nangyari sa aming mga seedling na waling-waling. So, ito po yung, okay, no, this is all, no, ito, wala itong ID, pero this is a wild form, no? Ito yung wild form. Meron akong nabili kay Sir Makaraig na wild form, dalawa. Yung isa, no, yung dalawa dinikit ko doon sa kahoy, no? Ang isa sa mulberry, ang isa doon sa ibabaw ng nangka. Okay, jackfruit. Okay, so ito, tingnan ninyo, napaka-healthy. Tama nga si Ma'am Honey na napakaganda talaga ang resulta ng balance fertilizer sa mga orchids. So, balance na lang, no, to make it safe kasi pag sa ganito kalaki tapos mabibigyan sila ng flowering fertilizer, blooming fertilizer, so hindi daw sila tutubo. So maganda talaga na yung i-apply natin is blooming or no, balance fertilizer. Okay, yun po, no, yun ang mga, meron ako ditong dalawang malalaking alba. So when we talk about alba, okay, so ito, no, meron ako ditong mga flowering, no, tatlong flowering alba. I hope na next 2 years, next 3 years, makikita natin yung ganda ng flowers ng mga alba. Okay. So another one is here. No, ito yung walang ID na napakaganda po ng flower from Sir John. Okay, no, Sir John, napaka-healthy po nila. Yung kay Sir Mon andon, no, kasi medyo nasira yung dahon niya kasi nilagay ko na, hindi ko namalayan na expose ko siya sa init. So, no, tingnan ninyo ang resulta ng balance fertilizer. Okay, no? So, this portion here, ito yung mga waling-waling, mga local crosses na nabili ko from Sistuna Garden, Sir Carl Macaraig, from Gardeners, from Rowell's Garden. So, meron dito, no? Yung iba, we could be able to see if talagang waling-waling sila, kung mag-flower na sila. Meron din ako dito na waling-waling na nabili kay Ma'am Grace, no, Claveria. Okay, yan po, no, yan. Yan po ang waling-waling na nabili ko kay Ma'am Grace Claveria. Okay, some of my waling-waling, no, dinikit ko sila doon sa puno ng kahoy, no. At this point, meron na silang mga magagandang mga ugat. Okay, so yan po. No, so ito lang na muna ang aking quick update here at El Paraiso. So hanggang sa muli, maraming salamat sa panunood at patuloy po kayo na mag-subscribe sa aking munting channel. Maraming salamat at magandang hapon sa lahat.